May isang matanda na nagtitinda ng mangga. Maya-maya ay may lumapit na babae at nagtanong, Anong magkano ang isang mangga? Sabi ng matanda, sampo ang isa. Sabi ng babae, bibili ako ng dalawampu, pero ang gusto ko tres ang isa. Kung di ka papayag, aalis na lang ako. Sumagot ng matanda, Sige ma'am, bilhin niyo na lang po sa presyong gusto ninyo. Wala pa akong benta sa araw na to. At bumili nga ang babae. Pagkatapos siyang bumili, pumasok ang babae sa sikat na restaurant sa syudad para bumili naman ng kanyang pagkain. At ang tanong niya, magkano ang pagkain niyo? Sumagot ang cashier, 450 lahat ma'am. Nagbayad ang babae ng 500, sabay-sabi, sayo na ang supli. Itong istoryang ito ay normal lang sa mga taong may pera pero napaka-unfair naman sa parte ng matanda na nagtitinda. Bakit may ilan sa atin na nagdadamot sa mga taong kailangan ng tulong natin? Pero mapagbigay naman tayo sa mga taong hindi naman kailangan ng tulong. Mga kaibigan, gamitin mo yung pera mo para maayos ang ugali mo. Huwag mong ipakita ang ugali mo para lalong dumami ang pera mo.